Hello! Welcome back po dito sa aking channel, <laughs> Hasset G Vlogs! Ayan, nandito na naman kami guys. Andiyan na ang grupo ng kabataan.
Ay, pagkiti hong naong nga kay.
Ano naman?
Ayaw!
Ayan. For today's vlog, ayan ang gagawin namin ay...
You want some?
Hindi ko alam kung ano gagawin namin, pero explain ni Krisa. Ano yung gagawin natin, Krisa?
Manglimas.
Ng
Isda.
Manguha tayo ng
manglimas. Yan guys, manglimas daw ng isda.
yung fish.
So punta tayo ng Fishpond nila. So samahan nyo kami.
Uy, pero kanino?
Pasok intro.
Promise!
I recall the past again tonight. It's in the front of my mind. As I fall apart, you begin to cry. The tears are making you blind. The future's far away.
Guys, andito na nga tayo. Ayan, while waiting, may hinihintay pa po kami. Ayan, yung mga bata, kumakain sila ng mansanitas.
Mansanita.
Ayan, kung alam nyo to, ito yung mga maliliit na. Ito, ganito siya. Ayan. Diretso ka, ano ni?
Luya doon. Ang kuha ta to aja pa ta to ah.
Yan, kakainin daw to guys.
Kukunpud. Eh?
Gahi.
Ay, malami.
Sa may wala na may bunga. Kumitin natin.
Ayan, sino, <laughs> sino nakakain nito mansanitas?
Oh!
Ako.
Hindi ko alam, lasa, hindi ko naintindihan.
Ayan. So, andito na pala tayo. Dito pala yung area kung saan kami maglimas ng Fishpond. So, ayun, may nilakad si Nilpas. Kukuha daw siya ng kawayan. So, andito na sila.
Biyo.
Check natin kung ano gagawin nila, yung mga bata. So, panoorin natin sila.
Guys! May pimples ako, guys!
Yan si Kyle. Hala. Hala. Dan, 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 dan! Yan si Joshua.
Mangihi ako, guys.
Ari ay bo na. Ari ay bo bo.
Mangihi ko, ha? Ha?
Lakaw na. <laughs>
Ika freestyle po ng Mars. Pa, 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 cup.
Abay lang balde sa sa.
Baldi daw isa.
Balde ba balde?
Cup, G, G.
In the world.
World.
Away de sa.
Ano nga kay?
Marisa.
Tara nga.
Dili.
Balde puli-puli ta.
Ah, puli-puli sila. Ah, ana din na.
Paghinay pud mo, mga puta.
<laughs> Ay!
Paghinay, Tim. Ang gas.
Isad isad ba isad para basig na pantat na daw. Lima pagawas.
<laughs> Jace!
Bugat, guys.
Ay, what, Jace?
Oy, paghinay mo, Tim. Grabe mo, oy.
Maligo ge. Tapos
Ayan, guys.
Gamaya ra ko.
Yan po ang ginagawa nila kasi para yung tubig, mabawasan yung tubig na doon sila kukuha ng mga isda. Kailangan maubos yung tubig kasi yung mga isda saka na sila magsisilabasan pag wala ng tubig.
Lapan pa to, kaya nga, oy.
So ayan, hinahakot nila yung mga tubig from there na part hanggang dito pinapasok nila.
Ay, lagi dungan lagi kaya ano mang gawa sa
Tawa.
Ah, puli-puli tani.
Ang hirap din pala maglimas, no? Ganyan pala yun. Ang
Kyle.
Mo din puli-puli na.
tagal kasi syempre yung kailangan yung tubig doon dapat mawala.
Balik ito.
Kabalik! Itaw! Diyos ko, Mario Joseph!
Yan, nilalagyan nila, nila ulit ng boundaries para yung tubig hindi makapasok doon ulit sa kabila.
Guys.
Ayan. Musta na ka?
Yan. Andyan na si Nilpax on the rescue.
Bawal ka na. Yawa stick. Dara kay.
Ipataas lang net.
Uy, di na matabang.
Yan, wala nang tubig doon sa kabila guys. Yan, tingnan nyo, wala nang tubig.
Di na matabang ay loy.
Yan, napapasugod ako guys. Yan.
Nas twenty.
Tiran!
Nas twenty.
Ah, grabe lagi. <laughs> Di na makita ba? Ah, si Joshua.
Hmm, buong. Asa sa ni sa nila soy?
Ito ah. Dira, dira, dira. Nay, gamay kaayo.
Ay! <laughs>
Takas ka? Sulang mo'y pamajud ka.
Ang ganito.
Dan dan dan.
Tada! <laughs>
A few moments later.
So yan guys, meron tayong part two. Another area po ito guys. Another area. Yan. Tada! Kasi yung dati, dun kami kumuha. Ay, dun. So ngayon, dito na naman to. Ayan. Kasama nila yung tsuhin ni Nilpax. Ayan, konti na. Yan, di madali ang ganitong trabaho guys. Hindi siya madali. Si Nilpax. Oh, Nilpax.
Uy, kuan man to, orange pa to nga tilapia.
Mo nagdanganak ganina hala, dako kayo.
Tilapia me.
Wa? Ayo kamuta? Samad ka.
Lara tila.
Di ba?
Lalalala.
Git mo ron.
Uy.
Ito ko malingkod.
Dito ka tamo. Wala.
Uy, kay.
Tara, tara. Wala na, James.
A few moments later.
Dong.
Grabe yun. Grabe yung kuha namin. Grabe yung kuha namin, guys.
Absam dayon.
Grabe, napakasulit oh. Dami na oh, dami ng kuha namin.
Ana na oy.
<laughs> Daghan daw to.
Balik orange ani dong. Kana orange ra.
Ang orange, yung orange, ba yung orange? Sayang.
Andar ay kay kuan.
Yan, kailangan isauli yung mga maliliit na tilapia kasi sayang pa siya guys.
Yeah, kay.
Dito nila
Ito,
Kita kay no.
nilipat.
ito marami, maraming tilapia dyan.
Yan.
Batang pagkakahan itsa.
Yan yung maraming tilapia dyan guys.
So,
So yung mga nakuha nilang maliliit na tilapia, so binalik nila doon para mabuhay pa at palakihin.
kay itsa na no to.
Hindi pa nila time.
Isa na to, ami.
Guys, tapos na silang magkuha ng isda. So hanggang dito na muna yung upload natin, yung video natin guys. And thank you for watching. And please don't forget to and subscribe.
Subscribe, like,
Hasset G Vlogs. Thank you so much guys and see you around.
like, sir.
Bye!